Hello mga mare! Good evening! Ito na naman ang inyong kumareng si Marites. Ayan, for today's video mga mare, gagawa tayo ng merienda. So sa ingredients pa lang, alam niyo na kung anong lulutuin ko, di ba mga mare? Tara, samahan niyo akong gumawa ng spring roll o lumpiang gulay. Ayan mga mare, gayat-gayatin muna natin ang ating mga ingredients. Yun yung beets, carrots, repolyo, at saka yung bean sprout. Ayan mga mare, maghihiwa lang ang inyong kumare ng mga ingredients. Ayan, bibilisan ko na mga mare para hindi kayo mabagot, o diba? Ayan, tapos na ako sa aking carrots. Isunod naman natin yung repolyo. Ayan, hiwa-hiwa dito, hiwa dyan, hiwa dito. Huwag lang hiwain yung daliri o kamay. Diba mga mare, hindi yan kasali sa ingredients. Eh, Diyos. Ayan mga mare. Ayan mga mare, tapos na tayo maghiwa ng mga ingredients. Ayan na ang mga nahiwa natin mga mare. Siyempre hindi ko na pakita na hiniwa natin yung bawang at sibuyas. Ayan, igigisa na natin yung mga gulay mga mare. At eto na nga mga mare, unahin na natin ilagay yung carrots at saka beans. At iunahin natin mga mare para maluto ng konti. Madali lang kasi maluto yung repolyo at saka bean sprout. Kaya ayan mga mare, mekos-mekos muna ang inyong kumare. Iha-half cook lang natin itong mga gulay na ito mga mare kasi babalutin pa natin mamaya. Ayan, ilagay na nga natin ang repolyo. Ayan, taktak mo lahat ng repolyo, sayang din, mare. At eto, mekos-mekos muna. Mekos-mekos lang mga mare para hindi ito ma-overcook. At ayan na nga, mekos-mekos ulit. And then, i-ano konti, lutuin konti yung repolyo. Tapos, maya-maya niyan mga mare, maglalagay na tayo ng panlasa, ang asin at saka paminta. Ayan, mekos-mekos ulit. Tapos, maya-maya niyan mga mare, isasahog na rin natin yung bean sprout. Ayan, and then, mekos-mekos ulit. Maya-maya niyang konti. Luto na siya mga mare. Isa-set aside na natin siya maya-maya. Ayan, mekos-mekos muna ang inyong kumare para naman yung lasa niya eh mahalo-halo. O, diba? Tak, tak, tak. Ayan. Medyo luto na siya mga mare, kaya isasalin na natin siya sa strainer para matanggal yung sabaw niya. Para pag nagbalot tayo mga mare, eh, hindi mababasa yung wrapper.
Ayan mga mare. Eto, paghiwa-hiwalayin ko muna itong wrapper mga mare para mas madaling magbalot at saka habang pinapatuyo natin yung gulay. Eto na nga, tapos na tayo mag tang, mag-hiwa-hiwalay ng wrapper mga mare, kaya balot-balot naman tayo. Ayan, balot dito, balot dyan. Bibilisan na ng inyong kumare para tayo ay makapagprito na rin maya-maya. Ayan. Ay, sa wakas mga mare, natapos din tayo sa pagbabalot ng lumpiang gulay. Kaya eto naman, magpapainit na tayo ng mantika at ipiprito na natin ang ating binalot na lumpiang gulay. Ayan. Balibalik rin natin mga mare para hindi ito masunog. Sayang naman pag nasunog mga mare, sayang pagod ng inyong kumare. Ayan, baliktarin mo mare. Ayos-ayusin mo ang pagluluto. O, diba? Ayan na nga, luto na mga mare. Iaahon na natin. Mare, luto ng ating lumpiang gulay. May sausawan pa na suka, may onion at bawang. Kain na mga mare.